Magandang araw! Sa ating video ngayon, pag-uusapan natin ang isang karamdaman o health problem na pwedeng maranasan ng biglaan, walang pinipiling edad or gender. Ito ang Bell's palsy. Pamilyar ka ba dito? Ang pagkakaroon ng Bell's palsy ay biglaan. Nakakaranas ng mild weakness or total paralysis ang isang side ng mukha. Madalas ito ay tumatagal ng 3 to 6 months bago tuluyang nawawala. Facial droop o mapapansin na hindi pantay ang mukha ng isang tao. Nahihirapan or totally hindi kayang pagalawin ang mukha, kagaya ng pagpikit, pagtawa sa isang parte lamang ng mukha. Nakakaranas ng paglalaway. May kirot na nararamdaman sa palibot ng panga at tenga ng apektadong side ng mukha. Nagiging mas sensitive rin sa tunog ang tenga na apektado. Nakakaranas ng pananakit ng ulo. Nawawalan ng panlasa. Pagbabago sa dami ng luha or laway. Ang lahat ng mga sintomas na aking nabanggit ay sa isang side lamang ng mukha nararanasan. Pero may mga ilang na i-record rin na nakakanasan daw ito sa both side ng mukha. Kaya kung bigla mong napansin ang ilan sa mga sintomas na aking nabanggit o kaya nakita mo sa iyong kasama sa bahay o trabaho, ang pinakatamang gawin ay magpatingin sa doktor or sa pinakamalapit na ospital. Maraming posibleng dahilan kung bakit nagkakaroon ng panghihina ng muscle sa mukha. Maaaring ito ay komplikasyon or senyales ng ibang health problems or condition. Ibig sabihin, yung mga sintomas ng Bell's palsy ay kapareho ng ilang sintomas ng ibang sakit, gaya halimbawa ng stroke, infections, Lyme disease, tumor, at iba pa. Para malaman, ang unang gagawin ng doktor ay ang physical assessment or check-up. Titingnan nila kung kaya mo o ng pasyente na igalaw ng maayos ang muscle sa mukha para ma-check nila kung saang side ng muscle sa mukha ang mayroong problem at kung gaano kalaki ang naapektuhan nito. Bukod sa physical assessment, may mga ilang test rin na ino-order ang doktor para masigurado at maging tama ang diagnosis at treatment na gagawin. Kabilang sa mga possible test na ipagawa ay ang mga sumusunod: MRI or CT scan, Upang makita kung mayroong ibang possible sources or pressure sa facial nerve, gaya ng tumor or fracture sa ulo. Usually, ang price nito sa atin ay nagsisimula sa 2,600 pesos pataas. Depende sa area na i-check at syempre, depende sa hospital na papagawan mo. Kapag may contrast, nasa around 12,000 pataas naman ang presyo nito. Electromyography or EMG. Ito ay test to confirm kung mayroong nerve damage at kung gaano kalala ito. Nasa 2,000 to 8,000 pesos depende sa area ng katawan na gagawin at kung saang ospital ito ipapagawa. Blood test. Hindi para sa Bell's palsy, but para masigurado na ang weakness sa facial muscle ay hindi dahil sa Lyme disease or ibang infection. Usually, ang blood test dito sa atin ay nagsisimula sa 500 pesos. Inflammation sa cranial nerve. Ito ay matatagpuan sa ating utak. Sa ating utak, mayroon tayong 12 set ng nerves. Ito yung tinatawag natin na cranial nerves. Ang mga ito yung nagdadala ng electrical signal sa pagitan ng brain at ibang parte ng ating ulo, mukha, leeg, at torso. Yun yung main part ng body natin that contains the chest, abdomen, pelvis, at likod. Ang cranial nerves yung nagsisignal so we can see, smell, taste, hear, and para magalaw natin yung facial muscles natin. Ang dalawang seventh cranial nerve ang nagsisignal sa pagkontrol ng facial movements, facial expressions, at nag-stimulate ng pagnguya, panlasa, at pagpoproduce ng tears sa ating mga mata. Kapag ang isa sa dalawang seventh cranial nerves na ito ay nagkaroon ng inflammation or infection, dito nangyayari ang Bell's palsy. Nakita sa matagal na research at pag-aaral ng mga scientists na nakaka-trigger ang ilang viral infections kung bakit namamaga ang seventh cranial nerve sa ating utak, gaya ng mga sumusunod. Herpes simplex, isang virus na nagko-cause ng mouth infections kagaya ng singaw. Chickenpox and shingles. Epstein-Barr virus, isang uri ng herpes virus, very common at mabilis makahawa. Pag humina ang immune system dahil sa stress, illnesses, hirap sa pagtulog, physical trauma, at autoimmune conditions.
Mga buntis, especially sa mga nasa third trimester at 1 week pagkatapos manganak. Ang mayroong upper respiratory infection, flu, or a cold. Mayroong diabetes. Mayroong mataas na blood pressure. Obese. Mayroon sa pamilya or relatives. Kung lumabas sa mga test ng Bell's palsy ay sanhi ng isang health condition gaya ng infection, ang dahilan na iyon ang unang gagamutin ng iyong doktor. Kung hindi naman or walang ibang health problem ang nagdulot ng Bell's palsy, ang treatment ay nakafocus sa mga sintomas nito, lalo na kung lubhang naaapektuhan nito ang everyday life ng isang pasyente. Eye care. Pinakamahalaga ang medicine or protection sa mata laban sa panunuyo nito sa gabi or sa oras ng trabaho. Madalas binibigyan ng eye drops para sa umaga at ointment naman para sa gabi. Ang mga ito ay makakatulong para hindi magasgasan ang cornea. Steroids. Ang iyong doktor ay maaaring magbigay sa iyo ng steroids para mabawasan ang inflammation. Ang corticosteroid treatments. Kapag nasimulan agad ito within 48 hours, matapos makita o mapansin ang mga sintomas, nakakatulong ito para sa mabilis na recovery. Physical therapy. Ina-advise ito ng mga doktor sa mga nakakaranas ng Bell's palsy para ma-stimulate ulit ang facial nerve. Pasok rin sa treatment for Bell's palsy ang alternative therapies, gaya ng relaxation therapy, acupuncture, electrical stimulation, at biofeedback training. Maaaring bigyan ka rin ng vitamin therapy ng iyong doktor. Kabilang dito ang vitamin B12, B6, and zinc. May complications ba ang Bell's palsy? Ang Bell's palsy ay kusa na lang nawawala after ng ilang linggo. Madalas ay wala naman itong long-term complications. Pero mayroong iilan ang nagre-report ng mga sumusunod. Irreversible damage sa facial nerve. Maaari itong mauwi sa involuntary contraction ng ilang muscle sa mukha kapag susubukan mong igalaw halimbawa ang ibang muscles. Kilala rin ito sa tawag na synkinesis. Halimbawa, kapag ngumingiti, ang isang mata na naapektuhan ay pumipikit. Ang ilan na nakaranas na hindi na bumalik ang normal na lakas ng muscle sa mukha. Madalas ang mga ito ay nangangailangan ng operation, lalo na kung ang eyelids ang naapektuhan. Uncontrolled movements sa mukha. Ito ay epekto ng hindi maayos na repair o paggaling ng facial nerves. Complete facial paralysis.
Ang madalas na nakakaranas nito ay ang mga may edad 60 pataas. Nagkakaroon ng pagbaba ng laway or dami ng laway at pagbabago ng panlasa. Bell's palsy versus stroke. Parehong nakakaranas ng single-sided facial paralysis or pagbaba ng kabilang side ng mukha ang Bell's palsy at stroke. Madalas, kapag yung mata sa affected part ng mukha ay nagluluha or naging sensitive ang pandinig or nagkakaroon ng ringing na naririnig sa tenga, pagbabago ng panlasa, usually ito ay Bell's palsy. Sa kabilang banda naman, kapag nakakaramdam ng pamamanhid o panghihina sa mga braso, kamay o kalahating side ng katawan, ito ay stroke. Kung ikaw ay naka-receive ng diagnosis ng Bell's palsy o ang iyong kasama, tandaan na kailangang magpunta agad sa iyong doktor kapag naranasan mo ang mga sumusunod. Kapag after 3 months ay walang nagbago o hindi bumuti yung mga sintomas na nararanasan. Chronic eye irritation. Hindi maipikit ang mga mata. Mayroong signs ng dehydration dahil sa hirap ng pag-inom at paglunok. Kawalan ng pandinig. Nakakaranas ng pagkahilo o vertigo. Sana ay nakatulong ang aking video para sa inyong dagdag kaalaman. Tandaan, health is wealth. Kapag may nararamdamang kakaiba, huwag mag-atubiling magpatingin sa isang doktor. Salamat sa panonood. Stay happy and healthy!